Hello guys, good morning. Welcome to my vlog, Along Vlog YouTube channel. Mayroon tayong dumating na order galing sa Lazada online. Buksan natin guys, kita ko sa inyo kung anong laman nito. Ano daw to eh. Sabi ni Missus, abono daw to sa halaman niya. Eh, tingnan natin anong laman. Anong klaseng abono ito. Halagang magkano bili ito?
Fifty-seven.
Ah, fifty-seven. Isang kilo to.
Oo.
Isang kilo daw to sa online order. Itong abono na to guys ay para sa mga abono sa halaman na may namumunga. Tulad ng mga talong, kalamansi, yung basta may bunga. Pero yung mga gumagapang dito, ano, sa may mga bubunga lang to. Tulad ng mga palay ito. Ano eh, urea. Urea pala to na abono guys. You know?
Isaing mo na si
Uh, ganito yung nabili ko nung ano eh, nakaraan eh. Nabuno ko sa kalamansi ko. Yung nabili ko, kasing lagay ng ice candy, halagang sampung piso. Ah, matagal-tagal rin gamitan. Ito, ilang taon na rin gamit to. Kaya yung kalamansi namin eh, ang pira, isang puno lang eh. Tagal lang gamit to. Pag nalagyan kasi ng abono, yung kalamansi, eh, grabe bunga, hitik sa bunga. Ganda tingnan pag nalagyan ng abono. Okay guys. Ah, parang pino. Ini parang ano. Puro urea nakalagay dito eh. Wala na, punit na oh. Urea yung nakasulat dito kanina. Ah, napunit na ito. Guys, thank you. Salamat sa panonood. At ingat kayo. God bless.